Ilang fans ng BarDa ang imbiyerna sa pagtatambal nina David Licauco at Jillian Ward para sa isang proyekto. Gagawin kasi ng dalawa ang isang action drama series na may pamagat na Never Say Die. First time magsama sa isang project sina David at Jillian kaya naman ngayon pa lang ay iba't ibang reaksyon na at bashing ang natatanggap ng bagong tambalan. Sey ng iba, wala raw chemistry ang dalawa at may nagsasabing baka hindi raw tangkilikin ang kanilang team-up. Ipinagdidiinan pa ng ibang BarDa fans na mas bagay raw sina David at Barbie kaya mas dapat na bigyan sila ng bagong proyekto na magkasama. May mga nagtanggol naman kina Jillian at David, na pwede naman daw subukan at baka naman daw maging successful ang kanilang tambalan. Maaga pa raw para husgahan ang kanilang pagsasama. Well, sa aming palagay, baka naman mag-click ang dalawa at marami na ring mga artista na kahit hindi magka-love team ay naging matagumpay naman ang ipareha sa isa't isa. E may kani-kanya namang hukbo ng tagahanga sina David at Jillian na siguradong susuporta sa kanila, di ba? Ano ang sa inyo sa balitang ito?